Happy afternoon, guys! Nagluto nga pala ako ng mga nilaga, nilagang talong, nilagang okra, talbos ng kangkong at ampalayang maliit. Siyempre, kapag may gantong mga nilaga, masarap na partner ay pritong isda. Yan nga pala ulam namin ni Mama. Dalawa lang kaming kakain yan. Tapos si Mr. naman, nilutuan ko ng corned beef. Tinanong ko kasi siya kung anong gusto niyang ulam. Ang gusto niya ay corned beef. Ang hirap mag-isip ng lulutuin sa araw-araw. Di ba guys? Nakaka-relate kayo. <laughs> Yung corned beef nga pala, hindi ko na ginisa. Pinalabas ko na lang yung oil. Tinuyo ko lang yan guys. Para iwas cholesterol. Ganon. <laughs> Dinurog-durog ko lang yung buong corned beef. Naglagay din ako dyan ng patatas. Gusto mister, pag corned beef ang ulam ay may patatas. Hindi ko na nga pala yan pinakuluan sa tubig. Maluluto din naman yan. Tapos dinamihan ko dyan ang paminta. At maraming sibuyas. Pag ganyan ang ulam ni mister, ay solved na yan. Masarap pala yan. Kahit simpleng ulam, ay talaga namang mapaparami ka talaga ng kain. Naghiwa na rin ako dyan ng pipino para kumain si mister. Kasi hindi siya kumakain ng mga ganyang nilaga-nilaga. <laughs> Kami-kami lang ni mama ang kumakain yan. Tapos naglagay na nga pala ako ng bagoong alamang at bagoong isda. O iyan guys, natapos na ako mag-set up dyan. Ready na para kumain. O di ba pag ganito ang ulam, maparami ka ng kain. Ilabas ang isang kalderong kanin. Ang sarap pala dyan ng kain ko. Ang dami kong nakain guys. Food is life. <laughs> Pag ganyan ng ulam ko talaga namang ganado akong kumain. Hanggang dito na lang guys. Sa nga pala guys, thank you sa inyong lahat. Thank you sa inyong suporta. Ang saya-saya ko dahil napansin na rin ako ni Meta. Kaya kayo guys, huwag kayong panghinaan ng loob. Tiyaga-tiyaga lang, sipag at tiyaga. Darating din ang tamang panahon. Thank you guys for watching. Thank you po. Bye-bye.